Naalala mo ba ang pangako ni Jesus bago siya umakyat sa langit? Sinabi niya na ipapadala niya ang banal na Espiritu upang samahan tayo. Sa Juan labing apat na oras labing anim na minuto mababasa natin, "At ako'y dadalangin sa Ama. Bibigyan niya kayo ng isa pang kaagapay, upang siya ay sumainyo magpakailanman." Ipinangako ni Jesus ang isang tagapagtulong, at nais kong hikayatin kang ngayon na yakapin ang pangakong iyon at tanggapin ang banal na Espiritu sa iyong buhay. Isama siya sa bawat bahagi ng iyong araw. Bawat umaga ay pagkakataong lumakad kasama ang Espiritu, upang payagan siyang gumabay, magturo, at hubugin ang ating buhay ayon sa ganap na kalooban ng Diyos. Ngunit naitanong mo na ba kung paano mo madalas simulan ang iyong araw? Para sa ilan, nagsisimula ito sa panalangin. Para naman sa iba, baka nagsisimula ito sa pagmamadaling patayin ang alarm, umaasang makasingit pa ng ilang minutong tulog. Marami rin ang bumabangon ng antok pa, naghahanda ng kape, nakikinig ng balita, tinitingnan agad ang cellphone para sa mga mensahe at abiso. Walang masama sa mga bagay na iyon, ngunit madalas nating nakakaligtaan ang pinakamahalagang imbitasyon, ang tawagin ang banal na Espiritu na samahan tayo mula sa umpisa pa lamang ng ating araw. Hindi ito tulad ng basta pag-inom ng kape o pagsusuot ng sapatos. Ang pagsisimula ng araw kasama ang banal na Espiritu ay isang sadyang pasya, isang tapat na pag-anyaya na ang Diyos mismo ang manguna at umakay sa atin. Sa Gawa walo oras dalawampu't siyam minuto at lumpo, iniutos ng Espiritu kay Philip, "Lumapit ka at samahan mo ang karwaheng iyon." Sumunod siya at natulungan ang lalaking nagbabasa ng aklat ni Isaias. Dahil sa paggabay ng Espiritu, naunawaan ng lalaking iyon ang salita ng Diyos. Ipinapakita nito na kaya tayong dalhin ng banal na Espiritu sa tamang lugar, sa tamang oras. Gayon din sa buhay ni Pedro sa Gawa, isa sero. Habang siya ay nananalangin, ipinakita sa kanya ng Diyos ang isang pangitain na nagturo sa kanya tungkol sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Ang parehong Espiritu na gumabay kay Philip at kay Pedro ay siya ring Espiritu na ibinibigay sa atin ngayon, araw-araw. Totoo, iba-iba ang hamon na kinakaharap natin. Maaring ito'y karamdaman, suliranin sa pananalapi, o mga pasaning bumibigat sa loob. Ngunit tandaan ang sinasabi sa Roma walo oras tatlumpu't isa minuto. Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Kaya paano nga ba natin maimbitahan ang Espiritu sa ating umaga?
Magsimula sa simpleng panalangin. Hindi kailangang magarbo o mahaba. Isang tapat na, banal na Espiritu, gabayan mo ako ngayon ay sapat na. Gawin ding pagkain ng iyong kaluluwa ang salita ng Diyos, gaya ng sabi sa Deuteronomio walo, tatlo. Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Panginoon. May mga araw na parang hindi natin nararamdaman ang Espiritu. Ngunit tandaan, hindi siya nakabatay sa damdamin kundi sa pangako ng Diyos. Siya ay laging nariyan, kahit hindi natin nararamdaman. Kapag sinimulan mo ang araw mo kasama ang banal na Espiritu, darating ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, lakas sa oras ng kahinaan, at kaliwanagan sa gitna ng kalituhan. Higit pa roon, mas lalalim ang ugnayan mo sa Diyos, isang relasyon na hindi maihahambing sa anumang bagay na iniaalok ng mundo. At ngayon, samahan mo akong manalangin. Aming Ama na nasa langit, Ikaw ang Alpha at Omega, ang pasimula at wakas, ang manlilikha ng langit at lupa. Ikaw ang liwanag sa kadiliman, ang kanlungan ng pagod, at lakas ng mahihina. O Banal na Espiritu, Ikaw ang nakaalam ng bawat pintig ng aking puso, bawat iniisip ng aking isipan. Inaanyayahan kita ngayon, pumasok ka sa aking buhay. Punuan mo ako, gabayan mo ako, turuan mo ako at palakasin. Mula sa aking paggising hanggang sa aking pagtulog, manatili ka sa akin. Naway ang iyong presensya ang sumakop sa aking isipan, kaluluwa, buong pagkatao. Gawin mo akong mas katulad ni Jesus, puno ng pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas, karunungan, at kalusugan. Ipagkaloob mo rin ang iyong proteksyon at mga biyaya, upang hindi lamang ako mapagpala kundi maging pagpapala rin sa iba. Salamat, Ama, sa iyong pag-ibig at katapatan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking dalangin. Amen. Kung ikaw ay pinagpala ng panalangin ito, maaari mong ipahayag ang iyong Amen at ibahagi ito upang maging biyaya rin sa iba. Naway ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos, at ang pakikisama ng banal na Espiritu ay sumainyo ngayon at magpakailanman.